Ang epekto ng sardinas sa gout ay hindi maganda, sa arthritis, sa rayuma. Ito ay nag-iiwan ng mahabang kirot. Kung kaya talagang dapat kapag kumikirot ito ay talagang humahanap kayo ng paraan kung paano maibsan ng kirot at humanap ng paraan kung paano hindi na aatake ang gout, ang arthritis at ang rayuma. Kung kayo talaga ay uh, nahihirapan na sa mga kirot ng mga gout, ng rayuma, ng arthritis, subukan nyo ang uminom ng aloe vera. Ito ay sinasabi nila ay talagang two hundred times ng pagka-antibiotic. Totoo po yan dahil ito ay garantisado ko. Ngayon, hindi na ako natatakot kapag ako'y kumakain ng sardinas dahil ako ay mayroon ng aloe vera natuklasan para matanggal yung pamamaga ng gout at para hindi na ako kirutan gabi-gabi sa binti at saka sa paa. At alam niyo ba kahit uh, sinasabi ninyo na marami namang uh, gulay ang inilalagay sa sardinas, pero maniwala kahit sa hindi, talagang nandidiyan pa rin, nakikirutan kayo. Hindi ngayon actual nakikirutan kayo kung ngayon nyo kinain, mayroong bukas, may makalawa at mayroong pang darating na araw ang kirot na mararamdaman ninyo. So talagang ang the best sa akin, pag kumikirot sa akin ay ang wasabi. Natatanggal kagad ang kirot. Alam kong hindi lang sa sardinas na namamaga ang inyong gout, ang inyong tuhod, ang inyong binti, ang inyong paa, ay talagang kahit na yung mga bawal na pagkain ay talagang darating sa inyo ang pamamaga at pagkirot ng inyong binti. At para hindi na kumirot ang inyong gout at hindi na tumamaga, pati yung inyong arthritis, pati ang inyong uh, rayuma, pamamaga ng paa, uminom na kayo araw-araw ng aloe vera. So ang aloe vera ay uh, ito ay organic kung kaya pwede nyong inumin araw-araw. Ganyan ang iniinom ko araw-araw. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!